Hi guys! Magandang araw po sa inyong lahat. Andito na naman si Hansley Thatas Vlog here. Uh, nagta-travel po ako ngayon papuntang Kota Kinabalu, Malaysia. Bibisitahin ko lamang po yung anak ko. At two hours po ang flight namin mula N A I A Airport to Kota Kinabalu, Malaysia. At salamat naman sa mahal na Panginoong Jesus, kay Papa God, ay maganda po ang panahon. Uh, relax na relax po kami sa loob. Mm, hindi po, hindi po nag-shake yung plane kasi ang ganda po ng panahon. Medyo konting cloud, ma-cloudy lang konti, pero okay naman. Uh, mga six thirty ng hapon siguro, lalapag na po kami sa baba, sa airport, Kota Kinabalu Airport. Kaya biglang na-bored po ako, biglang naboboring po ako sa loob, kaya <laughs> nagbibideo, nagbibideo po ako. Ang ganda tingnan. Okay guys, marami pong salamat. Thank you for watching at sa mga susunod ko na namang mga videos. Bye! Ayan, malapit na po kaming magla-landing sa baba, sa airport. Ayan, nakikita na po yung ano, yung baba. Ayan po, excited na excited na po ako makita ang anak ko. Malapit na po. <laughs> Natutuwa po ako <laughs> kasi malapit na po kami magla-landing. Napakaganda tingnan. Pag nasa taas ka, makikita mo talaga lahat-lahat ang mga view sa baba. Ang daming mga buildings. Ayan, tingnan niyo po. Ang ganda. First time lang po ako naka-video habang nagfa-flight. Dati hindi po ako nagvi-video eh. Eh ngayon, bigla kong naisipan na mag-video. Ayan, ang ganda tingnan, di ba?
Malapit na po. Excited. Ayan po. Nakikita na po talaga yung baba. Ayan, palapit na po kami ng palapit. Maglaland na, maglalanding na po. Na, nasa baba na po kami. Ang ganda talaga ng panahon. Buyag. <laughs> Finally. Blue na blue po yung tubig. Blue na blue po yung tubig ng dagat. Oh, ang daming mga buildings, ang daming mga bahay. Parang Manila lang. Ayun. Ang ganda.
Cabin crew be seated for landing.
Ayan, pababa na ng pababa. Ayan, lapit na po kami sa airport. Lalapag na siya. <laughs> Ay, ito ang pinaka moment na kinakabahan ako. Ayun, lumapag na sa wakas. Thanks God. Ayun na siya. Ang bilis. Sobrang bilis. Palapit na po kami sa airport. Sa totoo lang po, first time po ako, ta- first time ko po talagang nagvi-video ng ganito. Dati, hindi po eh. Parang natatakot pa, parang ano, kinakabahan. Eh ngayon, baliwala ko na lang lahat eh. Parang ala lang. Siguro nasasanay na. Ayan. Yan po ang airport. Yan po ang Kota Kinabalu Airport, Malaysia. Malaki din po yung airport nila. Tsaka maganda. Ayan. Diyan po kami magpa-parking. Charot. <laughs> Ayan, sinuzoom ko yung airport nila.
Dear guests,
Ang laki. Malaki din ang airport nila at maganda rin.
we have landed at Kota Kinabalu International Airport. For your safety, please remain seated until the seatbelt sign is switched off. Be careful when opening the overhead compartment and please ensure you have all your personal belongings with you before leaving the aircraft. It was a pleasure having you on board and we look forward to serving you again soon.